What's up, what's up guys? Good morning!
Oh, sana umulan.
Ay, wag, wag. Porket naka-raincoat ka, ako wala. <laughs> Gusto mo umulan? So today, nautusan tayong mamalengke. Ayan oh, may dala ako eco bag. So, bago tayo mamalengke, mag side trip muna tayo. Pupunta tayo doon sa may Alviera, papuntang Sapang Uwak. So meron bagong Viewdeck doon, doon sa bundok doon.
Oh, papanik na naman.
Yeah, syempre. So shout out kay Sir Jeno Cuenco na sa kanya namin na-discover yung Viewdeck. Nakita namin nag-camping siya doon. Syempre, susubukan din natin yan.
Bike naman, bike.
Bike naman. So let's go! Nandito na tayo sa may access road papuntang S C T E X Porac Tollgate. Ito rin yung papuntang Alviera. Parang mas masarap pang dumaan sa trail kaysa dito. <laughs> Grabe, ang pangit ng daan. Sobrang tagtag. Sakit na ng kamay ko. Oh man. Tignan nyo naman talaga yung road condition dito. Puro lubak. Puro hukay. So sana imbis na flood control project yung gawin nyo, pakiayos na lang po yung access road dito, please. Mas ma-appreciate natin yan. Ayun, grabe, lalaki ng mga butas. Yung iba, malalim pa talaga. Morning po! Eto, pasok na tayong Alviera. So, punta muna tayo dito sa may sandbox. Pagpapasok kayong Alviera, don't forget na para mag-register dito. Tapos meron kayong sa-sign na waiver. Lalo na kung hindi kayo homeowner dito. Kung hindi, hindi kayo papasukin dun sa may Sapang Uwak. Tapos na tayo pumirma ng waiver. Ito, daan tayo dun sa may underpass ng S C T E X. Ayan. Papuntang Sapang Uwak. Tapos, meron mga trail na dadaanan ata tayo. Tapos, yung pinaka-highlight dun, yung matarik at mahabang ahon papuntang Viewdeck. So, check natin mamaya kung gaano kataas yung gradient niya. Pero feeling ko mamaniin lang natin. Baka di, di man lang natin maramdaman niya.
Pagod na ako eh. Pagod na ako.
<laughs> Pagod ka na. Yan ka na naman, pagod ka na. <laughs> Okay, kaliwa tayo dito. Actually, bike trail talaga to eh. Meron talagang ginawang trail dito para sa mga mountain bike, gravel bike. Na bike na natin before dito.
Ganda.
Ang ganda oh. Woo! Sarap! Ito na yung Pasapang Uwak. So, ingat lang. Medyo steep yung descent natin. Dati trail to eh. Ngayon oh, bagong semento na.
Dati, lubak-lubak to.
Oo, dati lubak-lubak to.
Bagong-bagong semento na
Tapos lalaki ng bato.
Ah, sementuhan na pala. Uy, merong landslide. Yan oh. Pati yung tulay going to Sapang Uwak oh, ayan oh. Nagawa na. Dati ano to eh, parang steel bridge lang siya. Ngayon, ayan, sementado na, ang galing. At least yung mga residente dito sa may Sapang Uwak, di na sila nahihirapan. Pagtawid natin dun sa tulay, magta-turn left ka kagad. So dito, yung part na to, ayan, hindi pa siya paved. Ito yung pinuntahan natin, di ba? Diyan. Doon nagpunta tayo sa ilalim ng ilog. Ilalim pa yung ilog. Sa ilog. So ayan, ahon pa tayo. Buti na lang, hindi siya mabato ngayon. Dati mabato to, Dok eh.
Oo.
Hirap na hirap tayo. So ngayon, okay lang siya. So sa umpisa lang pala yung ano, <laughs> walang bato. Ito sa bandang gitna. <laughs> Grabe yung mga bato. Ang lalalim pa ng hukay oh. Ayun sa gilid, tignan nyo. Ingat lang tayo. Baka malaglag tayo sa mga hukay. <laughs> Ayan na, sagad na yung gear ko. Taas din ng gradient dito eh. Tignan natin. Woo, naka-pave road na rin. Grabe yung mga ano, lalaki ng bato, lalalim ng hukay. Ang daming part na nilakad na lang namin. Kakatakot eh, baka madisgrasya pa tayo. Di ba tayo makapag-gravel dun? <laughs> Pero yung gradient niya kanina, pinakamataas na nakita ko is fourteen point five. So, di ba? Tarik din. Okay, nandito na tayo sa Barangay Sapang Uwak.
Good morning po.
So, morning po.
Yung view deck po, diretso pa.
Dire-diretso pa siguro tayo. Last time tayo nagpunta, hanggang dito lang tayo. Then bumalik na tayo sa baba. So ngayon, diretso pa tayo. Matarik daw talaga yung <laughs> ano, daan papuntang Viewdeck. Tignan natin.
Eh, kung may view deck, eh di
Oo, sigurado na yun eh. Viewdeck nga eh. So, pag Viewdeck, sigurado mataas na lugar. Aahon tayo. Unang siko pa lang ngayon, oh. <laughs> Matarik na.
agad na yung gear ko.
Ako rin ah, sagad na. So, thirteen point seven. Ay, hindi. fourteen point three. Hoy, sixteen. Patayin, sixteen point nine. seventeen percent gradient. seventeen point six. Ah, taas nga. Tama nga, accurate yung info. I can feel the burn. I can feel the burn on my legs. Ha. Ang umangat. Umangat yung gulong ko sa harap. Ha. Whew, recovery. Ha. Ha.
So, yung pinakamataas na gradient is seventeen point three. Ay, grabe. Hingal ako. Recovery muna. Bye-bye. Ah, ito, ahon na naman. Ay, nako. Sagad na yung gear ko. Buti na lang. Medyo maiiksi lang yung mga ahon. May mga recovery naman pala.
One eternity later.
Walang ya, Boss Jeno. Budol ka. Kaya pala sabi mo, ha, abangan mo yung vlog ko. <laughs> Grabe, budol. Wala po kami sa Baguio. Wala kami. Nasa Porac lang kami. Pero grabe yung fog. Tingnan yung fog. <laughs> Grabe ka. <laughs> Ano naman, pinasok natin?
Iniiyak na ako.
<laughs> Okay. Tignan niyo, sobrang taas namin, no? Nagpo-fog na talaga.
Jeno!
Daig pa namin nasa Baguio. O, tignan niyo yung sarapan, no?
Jeno!
Tignan niyo, oh. Ito pala yung guide natin.
Jeno!
Nakakuha tayong guide. Ano pangalan niyo? Ha? Ano, ano? Simon. Uy, ganda pangalan yung isa. Ikaw? Ha? Tyro?
Tyro?
Ang ganda.
Simon, saka si Tyro?
Ganda naman pangalan niyo, ha? <laughs> Grabe. Sapang uwak pa rin ba to? Part, part pa? Ah, hindi na.
Hindi na.
Okay. Anong pangalan ng bundok na to? Wala? Walang pangalan?
Pangalanan mo.
Pangalanan mo. <laughs> Ano to? Budol. Budol.
Mount Budol.
Mount Budol. <laughs> Langya. <laughs> Grabe. eight kilometers. Ahon. Ang haba. Tapos ang tatarik ng gradient. Maabot pa ng nineteen to twenty percent yung gradient.
Eh, teka muna, tingnan mo muna yung i-hike mo.
<laughs> Oh, wow. Look, oh. Diyan tayo pupunta. Tignan nyo up ahead. Oh, meron naglalakad up ahead pero halos hindi mo na siya makita.
Oh my goodness.
Hindi mo na sila makita dahil sa kapal ng fog. So we've decided na iwan na yung mga bike kasi sabi ng mga guide natin, hindi practical na dalhin pa yung bike sa taas kasi mahirapan tayo. Tignan mo naman yung daan, oh. Oh. <laughs> Diba? Tapos ang tarik pa ng ilalakad mo. Oh, paano mo nga naman dadalhin yung bike dyan? Mahirapan tayo. Uh, para ma-enjoy na rin natin yung hike paakyat. Look at that! Ang kapal ng fog, wala kang makita sa ilalim. Grabe. Ang taas na natin. Ayan. Ayan na naman, <laughs> Diyos ko. Yan na naman. Kiki, kumukuha ako ng mga scenic videos eh. Haharang eh. Ayan ang kapal ng fog. Grabe. Ay, kita mo ano oh. Yung flow ng fog. Grabe, ganda. Hindi na ako sanay mag-hike, men. <laughs> Para mas hinihingal ako mag-hike ngayon kaysa mag-bike. Hirap pa tayo kasi naka-cycling shoes tayo. Dumudulas.
Tumadaos-dos yung paa ko. Viewdeck, parking here. Ayun o, umiipa yung guide natin. So dito tayo. Ito na yung Viewdeck. Right. Grabe, ganda oh. Perfect weather. Kapal ng fog. Uy, nandito ka rin, Doc?
Hoy!
<laughs> Kanina ka ba? Kanina ka ba?
Hindi na ako makapagsalita.
<laughs> Ay, nako. Ganda! Woo! Wala pa tayo sa pinakataas dun pa, oh. Ayun oh. Pero look at that! Man! Ganda! Sayang lang, di natin nadala yung mga bikes. Ang ganda sana mag-pictorial dito. Ay, nako. Ganda! Kit pa tayo. Yan, meron pang mga residente dito. Ayan oh. Morning po! Ito si Bogart, the friendly dog. Huwag kang mga get, Bogart. <laughs> Ay, may mga alagang pabo pa, narinig ko. Yung manok. Grabe, ang hirap mag-hike. Meron silang ginawang cottage dito, ayan oh. Tapos may mga benches, gawa sa kawayan. <sighs> Tapos parang meron platform dito. Ay, ganda! Ang ganda, Doc! <sighs> Ay, buti na lang natuloy tayo dito. Buti na lang hindi malakas yung bagyo. Kasi supposedly kung malakas yung ulan, sa ibang destination tayo pupunta. Buti na lang matigas yung ulo natin. Ganda! My God! Look at that! <sighs> Oh man! <sighs> Nice! Oh. <sighs> Kapal pa ng fog! <sighs> Nice! <sighs> Parang nga tayong nasa Baguio. Lamig oh!
Lamig?
Ay oh.
Oh, ang taas. Grabe. Sakit na makita ko.
Ah, ah, sarap mag-inhale exhale dito. Ah, sarap. Ah, very fresh yung hangin. Ay, sarap. Ganda oh. <laughs> Meron spot doon. Halos di mo na makita si Doc. Sobrang nag-enjoy kami rito. But unfortunately, it's time to go. Tapos na tayong mag-snack, kumain, magkape. Whew, sarap. Ganda! Paano? Ang ganda ng pwesto mo rito. Ano pangalan mo, kuya?
Joel po.
Joel. So dito ka talaga nakatira? Di ka nahirapan dito? <laughs> May kuryente dito? Wala. Wala. Solar-solar lang, no? Pero ang ganda ng pwesto mo. Lamig siguro dito pag gabi, no?
Sarap dun mag ano, no?
Pero kapag wala sanang pag makita mo yung
Oo nga, mas maganda sana, no, kung walang fog. Pero maganda rin na meron fog eh. Parang nasa Baguio, ayun, no? Oh, ang lamig.
malamig.
Ayun. So kung didiretsuhin mo pala to, yan, papunta dyan, yan na yung papuntang Miyamit Falls. Pero as of now, ang sabi nila, uh, bawal daw magpunta. Kasi parang merong dispute uh, between the yung mga may-ari ng lupa dito and yun sa munisipyo. Parang kasi ata, sabi nila is yung mga residents dito, hindi sila nabibigyan ng, ng percentage dun sa mga binabayad ng mga tourists sa munisipyo na pumupunta sa Miyamit Falls. Kaya huwag niyo na pilitin, bawal. Baka magka-problema lang kayo sa mga locals. Ito na, baba na nga tayo, dahan-dahan lang. Hindi ako makapaglakad ng maayos kasi andulas. Dito ako sa may mga bato-bato. Mas kumakapit siya sapatos ko dito eh. Yan. Ito na. Ito na yung delikadong part. Oo, tulungan natin si Kuya.
Kuya, may.
Teka, tulak natin yung tricycle. Hirap na hirap din ano eh.
Tulungan na namin.
Umakyat. Kasi napakatarik. Tapos dulas pa ng daan. Teka, teka.
Para dalawa kami.
Teka. Tulungan natin si Kuya.
Hey.
Hindi ma... O, tara. Yun oh. Yun oh. Alright. Okay. Okay. Sige, ingat kayo.
two hundred.
<laughs> Tulak lang. Papabayad ng two hundred. Bumaba tayo. Punta lang tayo dito. Kung naalala nyo na meron tayong pinagpiknikan na ilog dito. Punta tayo dun. Ayan. Ito na yung ilog. Uy, malakas yung agos ng ilog. Teka, delikado. <laughs> Delikado, delikado. Ang daming malalaking bato eh. Ayan. Lakas ng ilog, oh.
Nasa ilog.
Oh, lakas ng agos. Nung unang punta natin dito, medyo calm yung takbo ng ilog. Ayun, oh, doon tayo sa may batuhan. Nagpicnic nun. Saka doon sa may clearing doon. Nung unang punta natin, doon tayo banda naglublubo, swimming swimming. Tapos meron parang mga overhanging branch yan. Ngayon wala na yung masyado yung mga overhanging branch, pinutol siguro. Or nung nakaraang bagyo, posibleng nabali sa lakas ng ulan tsaka lakas ng hangin. Lakas ng agos ng tubig, oh, tsaka mataas ngayon. Aanurin tayo dito. Ayoko na magbike! Ayoko na! <laughs> Sulit na, sulit na!
Sulit.
So, mag-closing na tayo dito.
Grabe.
Ayoko na rin mag-vlog. Sir Jello, ayoko na, ayoko na lahat. Kasalanan mo to.
<laughs> So next adventure natin, ay wala pala ako next week.
Wala, wala.
Wala, no? Ah, ingat kayo sa ride nyo ha. Pero for sure, malungkot kayo nun.
Mas, mas, hindi, mas masaya kami.
Hindi. <laughs> Malungkot kayo for sure.
Namimiss ka namin, men.
<laughs> Ay, nako.
Ako na lang mag-vlog.
Kung ano, oh, sige, pahirap ko yung camera ko sa'yo, ikaw mag-vlog ha.
Ah, ako na lang, ako na lang.
Gawa kang content para sa akin. <laughs> So, habang nasa kalagitnaan kami ng kawalan, <laughs> tapusin na natin yung vlog ko. Mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe, hit that notification bell. Select jing all, like and share. Lagi natin sinasabi, sharing is caring!
Sharing is... Ano pangalan nun? Mount Budol?
Oh, Mount Budol, yun, yun yung pangalan dun. Hey, saan mo na naman ako dinala, Doc? Ano ba yan? Saan saan mo ako dinadala?
Ano ka ba, hoy? Hindi ako!
<laughs>